Sa mundo, lalo na sa social media. Wow! Talaga, to the max na ang pagkadesperado at desperata ng ibang tao. Desperado ng ibang lalaki or ang pagkadesperada ng ibang babae na kahit na ay matanda na, my God, mahiya naman tayo sana sa sarili natin. Sa dami-dami ng pinagdaanan natin pag tayo ay may edad na, matanda na, lola na. Ang daming mga pinagdaanan natin sa buhay simula nung tayong tayo'y kabataan. Pag tayo'y may edad na, siguro naman ay it's time for us to do something different. Hindi yung gawain ng mga teenager gagawin pa natin. Hindi naman ako guys chismosa, pero nakikita ko kasi sa social media, uh, I'm single, I'm widow, and ready to mingle. O di kaya, matanda na, lola na, my God, kailangan pa magsuot ng mga ahang na halos lalabas na ang And then, ito pang masaklap guys, pupunuin pa ng filter para hindi mahalata na kulubot na ko, kumare. O kung may kumare talaga akong ganyan, wala ha. <laughs> Wala akong kumaring ganyan. Okay, salamat sa mga friends ko kasi hindi talaga sila ganon. Lahat naman tayo may mga pinagdaanan sa buhay. May mga kalungkutan, may kasiyahan. So, may mga tao naman talagang malungkot sa pagtanda nila, hanggang pagtanda nila, hanggang ugod-ugod malungkot. Hindi na tayo sa edad na ganyan, malungkot pa rin tayo. Alam niyo kung bakit? Hindi natin tanggap kung anong mga ginawa natin sa buhay natin. Hindi natin tanggap ang mga kasalanan na ginawa natin at hindi natin hiningian ng tawad at hindi tayo natutong magpatawad. Oo guys, that is number one, make you feel miserable when you grow older. So guys, ito dapat magpatawad ka na at marunong ka manghingi din ng tawad para maging masaya ka. Hindi guys lalaki ang solusyon sa problema natin. Sa totoo lang guys, ha, nagsasalita ako ganito pero dinanas ko yan nung bata-bata pa ako. Pero ang na-realize ko, hindi talaga lalaki ang solusyon sa problema natin kung tayo ay malungkot. Bakit tayo naging malungkot sa buhay natin? Dahil sa dysfunctional family na kung saan tayo na-grown up. And another thing, kung tayo ay nagkaroon ng marriage heartaches. O, di ba? Ganun pa rin, cause pa rin yun ng pain natin. Pero hindi pa rin solusyon. Meron akong na-discover as at talaga naman nakakatawa. Isang lalaki na sobrang desperado din na makapaghanap naman ng partner na at the same time, mayroon naman siya sanang asawa. Pero bakit kailangan pa niya maghanap ng atensyon sa ibang Oh my God, alam niyo kung bakit? Miserable siya. Kaya siya miserable kasi hindi siya kontento sa buhay na kung anong meron siya. Oh, di ba? Childish ka talaga. Bakit naghanap ka ng matanda? Hello, mahihiya-hiya ka naman sa sarili mo. Kalaki-laki mong tao. Diyos ko naman, kalalaki mong tao, papatol ka sa mapa sa iyo para ano, gagatasan mo, gagawin mong taga-suporta sa'yo. Ay, naku, paano pa kung may asawa pa pala si lalaki? Ahay, kawawa si Lola. Kawawa si Lola, kinukuhaan siya ng pera, hinuhututan siya, at doon dinadala sa pamilya o sa babaeng mahal ng lalaki. Alam niyo, ang tawag sa lalaki na pumapatol sa mata, toy boy. Naku, nakakadiri. Tatawagin mong sarili mong toy boy. Hello, alam mo sa sarili mo kung ano kang klaseng lalaki na pumapatol sa isang babae. Mm. At saka yung mga, yung matrona. Tayo naman sana, hindi naman sana natin yan kailangan gawin sa sarili natin. Be contented and be happy for what God's given to us. Hindi natin kailangan maghanap ng toy boy para maging masaya tayo. Kasi this is reality na kahit baliktarin man ang mundo, kahit anumang gawin natin sa sarili natin, may edad na tayo, matanda na rin tayo, dapat magparespeto din tayo. Diba guys?